Wow, meron uli. Dalawa. Ayan guys, at bali ito po yung mga nahuli po ni Bossing. Isang timbang alimango. Wow. Saka by di pa po ah. Thank you, Lord. Thank you po sa blessing. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Bali, kanina po ay nagpain si Bossing ng mga bubo. At yun po ipapandawin na natin ngayong gabi. Gawa ng mamayang madaling araw po ay paluwas po si Namilot. Ay wala pong magbabantay kay Teo. Ayan. Dapat po sana ay bukas na lang ng umaga namin papandawin ni Bossing. Ay paluwas nga po si Namilot at may aasikasuhin. Ay kaya ngayong gabi pa lang po ay papandawin na po namin. Ayan, tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po si Bossing at kami po ay papunta na po sa fish pond. Kami na naman laglag na santol. Ako po ay bumaba na. Nandito na po kami sa palaisdaan. Ako maglalakad. Saan ba ka mag-start naman daw?
Yun.
Dito?
Naroon pa naman yung pangawit ah.
Ay, yung pangawit.
Ah, doon.
Kukuhain mo? Ay, dito na lang muna ako. Sobrang dilim. <laughs> Kami po ay naglalakad na ni Bossing. Iniwan po namin yung motor doon. At kukuhain lang po namin yung pangawit po ng bubo. Babalik po ulit kami dito mamaya at nandito po yung aming mga papandawin eh. Kukuhain nga lang po namin yung pangawit po ng bubo. Sobrang dilim. Pwede naman ako magpaiwan para hindi na ako pumunta doon sa may kubo. Kaya lang po ako medyo napapanglaw. Sobrang dilim.
Ayan po at papandawin na ni Bossing yung kanyang bubo. May huli na. Wow, may huli na po. Ah. Wow. Parang lalaki.
Gulang ano.
Hindi matanggal ang kawit.
Mataba kaya yan?
Lalaki, Bossing. May huli ulit. Wow, dalawa ang huli.
Bukas naman.
Parang maliit pa yung isa.
Tukot.
Ito po ang huli. Ah, ano ah, kulay pula. Na alimango. Dalawa po ang huli nito. Dito lang po natin ah. Doon si Bossing agad. Meron uli. Wow, ilan? Dalawa. Dalawa po ang huli. Tingin nga. Wow. Maliit pa po yung isa yung inalpasan na ni Bossing. <clears throat>
Mabilis si Mac.
Kanina daw po may kumalabsaw na malakas. Baka daw po yun ay isda. Bossing. Meron uli. Ang order sa atin ay 3 to 4 kilos.
Sa sino?
Ilan ang huli?
Ay, maliliit. Dadalhin na nata.
Pwede rin. Anong tinatanglawan mo? Wow, meron uli. Dalawa. Ano, mataba na.
Ito.
Wala na doon?
Wala.
Pabalik na po kami.
Kunti lang ang pain ko.
Kanina po nung magpain po si Bossing, pagkatapos po niyang magpain, ay pinandaw na din po niya agad. Ay may huli daw po agad.
Hindi nga lang po ako kanina nakasama. Ako na magdadala ng iba.
Iwanan mo na yung payong.
Ako na magdadala na yung dalawang bubo.
Di kaya ito peta.
Alpasan mo na.
Dadala pa.
Goodbye. Magpataba ka. Ba't dito may kawayan, bossing?
Namiwas ako kanina.
Ah. Wala. Tatanggalan na po ni Bossing ng pain. Parang namimiss ko nang makahuli ulit tayo ng malalaki. Ngayon po'y kadalas ay ang nahuhuli namin ay yung maliliit. Pero matataba naman po, kahit maliit. Yun po ay mga pulahan na alimango. Yung lumalaki talaga ng mga 2 kilo ay maliliit pa po yung hulog namin. Tsaka bihira, parang bihira, bossing han, yung nagbenta sa atin ng similya ng ganayon.
Ba yung may alimango sa labas. Makuha, sarap.
May huli. Wow, dalawa. Babae. Tara. Ano, may papandawin pa tayo? Wala na. Pabalik na po kami ni Bossing sa kubo. At gagapusin na po niya itong mga alimango.
Yung pong iba niyang ano ipinain. Ay bukas na lang po papandawin. May iba pa po siyang mga ipinain. Timmy. Dito po pala sa malapit sa kubo ay may mga papandawin pa po kami na mga bubo. Ano yun, bossing?
Alimango. Buno, alimango.
Hmm?
Alimango, buno.
Nasaan? Malinaw ang mata mo.
Buno.
Saan?
Buno, may ilaw, nakatutok.
Ay, oo nga, honey. Bayong po ah. May alimango. Ay, bilis naman lumubog.
Magulo ka.
Ah.
Siyempre nakaka-rin yung galaw mo.
Pina-flashlightan ko lang ay. Baka mamaya uultaw. May lungga po pala dito. Hindi namin nahuli. Pumasok po agad sa lungga. Hindi po namin nahuli. Naramdaman po yung aking ano, galaw. Oops. Para mabigat, busing.
Wala ngayon.
May huli?
Wala.
Wala.
Pero ba't yun napapunta roon? Siguro hinihila. Eh, doon ko ipinainay.
Uy. Uy, parang mga isda.
Butiti.
Ah, ano?
Butiti.
Butiti. Butiti?
Kasag. Oo.
Alpasan mo.
Apat na kasag.
Baka tingnan uli natin mamaya alimangot, baka lalabas na.
Baka hindi na makakaroon rin eh. Ba, alimango.
Ah, bakit?
Ano tayo?
Patay? Sayang nga ni, malaki na.
Nakalpas ng huli. Ang dala.
Wala.
Nakalpas nga.
Ay, oo.
Wala nang pa.
Pati yung pain hani, nawala na. Dalhin ko?
Oo.
Meron. Wow, malaki. Busing. Oh, laki. Eh, ganito mo nga ang busing.
Payat.
Pero malaki han eh.
Alpasan ko.
Sige, alpasan mo na. Bye-bye. May kasag pa. Oh, laki.
Wala nga. Kasag.
Binalik po ulit ni Bossing yung bubo. Bukas po ng umaga yun papandawin.
May kasag eh. Hindi may kasag.
Baka makakahuli pa. Oh, ilan ang huli? Ay! Laki, malaki. Malalaki. Malalaki po ang huli ngayon.
Layo.
Dalawa. Dalawa pong pares, malaki.
Malayo. Ay, may huli yun, Bossing, han eh. Inilayo na ng alimango. Hindi na po ni Bossing maabot. Baka mahulog. Iginapang na ng alimango. Maiksi tayong pangawit mo eh. Oops. Yun. Meron. Oh, meron nga. Dalawa. Ito po ang huli. Dalawa.
Ito, dalawa.
Saan pa? Ba, meron din. Ako'y mataba. Ako'y babae, Bossing. Dalawa rin po ang huli. Oh, malaki. Bayong paa.
Dala.
Ah, tara.
Dala.
Akin na yun. Kami po ay pabalik na ulit sa kubo. At tapos na po kaming mamandaw ni Bossing. Gagapusan na po niya itong mga alimango.
Meron pa rito yung dalawa.
Ah, meron pa. May papandawin pa daw po pala si Bossing na dalawa. May huli. May huli rin. Halos lahat po ng bubo na ipinain po ni Bossing ay may mga huli po. Ayan, at bali ito na po yung mga huli po ni Bossing na mga alimango. Ayan. Pwede pa po ah. Pwede pa po. Ah. Mga gagapusin po ni Bossing. Yung pong ibang bubo ay dalawa po ang huli. Yan, thank you Lord sa blessing. Pwede pa po ah. Marami din po si Bossing na huli. Ito po ay ngayong hapon lang po niya ipinain. Yan, dalawa po ang huli nito ah. Parehas pong malaki. Ito pa yung isa ah. Ito din po, dalawa rin po ang huli. Ito pa po ah. Saka po ito, dalawa rin po ang huli. Yan, thank you Lord. May pambenta na naman po kaming alimango.
Magagapos na po si Bossing ng mga alimango. Yung huli po niya ngayong gabi. Tapos ay kanina po nung hapon. Kanina po nung hapon na nagpain po siya. Ito. Ito naman po yung huli po ni Bossing ngayong hapon nung nagpain po siya. Tapos ay kanina po ay nakapulot po ulit si Bossing ng santol. Ayan. Ayan po ang kakayodin po ulit. Tapos ay bukas po ng umaga ay mamumulot uli. Ito malalaki ito lahat. Ito. Ano ho? Grabe. Yung pong malalaki ilalagay ko po sa timba. Grabe. Wow. Ito ah, maliit. O, isama ko sa malaki.
Huwag lang talaga yung ganun.
Ah, sige. Ang laki nito. Grabe, malaki po ito. Isang ito. Dadalhin na ba natin ito sa bahay? Ito, maliit. Maliit. Ito ko na lang siya. Pero matataba ito, hindi maliit. Pasensya na po sa ugong na naririnig ninyo kung meron man. Yun po ay yung electric pan. Talaga naman pong si Bossing ay pawis-pawisan na. Kaya po nag-electric pan. Ayan, last ball na po yung gagapusin ni Bossing. Wow! Malaki. Grabe. Mataba na. Oh, laki na yun.
Sisilipin mo pa?
Ispatan mo ako dito.
Kung may piga.
Pag wala, papakalpasan ko. Ispatan mo. Ispatan mo.
Huwag mo nang pakalpasan. Huli na iyan eh.
Ay, pag walang piga yun.
Pa-flashlightan ko po kung may piga. Ano meron? Ano, malaman?
Hindi ko ah. Ito lang, maigi. Hindi ko naman
Saan?
Hindi pa puno.
Kita mo, Bossing. Meron?
May piga, hindi pa puno. Gagapusin na natin ito.
Ha?
Gagapusin na natin.
Ay, ikaw. Hirap ibaluktot ni ang sipit. Minsan po pag kami nagpapain ay swertihan lang din po ang huli. Minsan po yung iba ay gusto talagang malalaki, na babae. Ay, ay. Ay, minsan naman po yung nagkakataong wala kaming huli ganayon. Wow, isang timba. Isang timba po yung malalaki. Inaayos lang po ni Bossing at ang magkasya. Oo. Grabe puno. Pwede pa po. Ah, ito po naman ay yung medyo maliliit. Small size po ito. Ito naman ay large. Ah, meron pa pala. Kala ko yung last ball na yung kanina. Meron pa po pala. Pero ito parang hindi na rin small, Bossing. Parang ito medium na rin ah. Itong iba. Ayan guys, at bali ito po yung mga nahuli po ni Bossing. Isang timbang alimango. Wow! Saka pwede pa po ah. Thank you, Lord. Thank you po sa blessing. May pambenta na naman po kami. May pambaon na naman po ang aming mga anak. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!